Ito yung sample ng nasira yung ating receiver ng ating Samurai. So, yan, tinatry kong i-activate. So, hindi siya gumagana. Dapat kasi tutunog siya kapag pinipindot mo doon sa remote para ma-activate yung kanyang signal ng receiver. So, umiilaw naman siya, kaso hindi talaga siya natunog. So, tinatry kong
Hindi siya natunog.
connect gamit yung dalawang pindutan. So, ang nangyari dyan, minamanual na lang yung kanyang ignition. So, mapapansin nyo, yung receiver niya nandito sa may baba ng kanyang telescopic. So, kapag malakas yung ulan, nababasa siya, inaabot siya ng tubig. So, mali yung posisyon ng kanyang receiver.
Ano na isang samurai ko?
Nakaharap mismo doon sa kanyang tapaludo.
Ito po, zero receiver.
So, dapat dyan, nakasataas yung receiver. So, <clears throat> kung mapapansin nyo, nilipat ko na yung kanyang receiver. Tinanggal ko na siya sa bandang baba. Nilagay ko dito sa bandang taas para hindi na siya mabasa or hindi na siya pasukin ng tubig. Yung tubig, magiging grounded ang kanyang receiver. So, yan yung ating tips ngayon kung paano patagalin ang buhay ng ating receiver ng Samurai. So, medyo may kamahalan din ang receiver ng ganitong motor. So, aabutin siya ng mga 3K hanggang 4K, depende sa supplier. So, medyo tatagal na yung ating receiver kasi hindi na siya aabutin ng tubig at saka nakababa na yung mga wire niya. So, yun lang ang ating tips for today.